Maligayang pagbabalik sa Rex Recap. Sa video na ito, ibabahagi ko sa inyo ang action and thriller movie, na pinamagatang The Transporter Refueled, na ipinalabas noong 2015. Nagsimula ang pelikula noong 1995. Noong panahong iyon, may isang grupo ng Russian Mafia na dumating sa lugar ng Riviera sa France. Nilipol nila ang lokal na mafia para kontrolin ang negosyo roon. Ang leader ng grupong ito ng Russian Mafia ay isang lalaking nagngangalang Karasov, na dating sundalo sa Special Forces. Pero ngayon, lumipat na siya ng landas at naging isang malupit na pinuno ng sindikato, handang gawin ang kahit ano para sa pera. Sa panahong ito, isinama rin niya ang isang magandang babae na si Anna, na napilitang pumasok sa isang napakahirap na sitwasyon. Pagkalipas ng 15 taon, sawang-sawa na si Anna sa kriminal na buhay at gustong makawala. Naging isang babaeng puno ng galit at paghihiganti, kasama ng kanyang mga kasamahan ay nagpaplano sila ng isang malaking paghihiganti kay Karasov para sa lahat ng masasamang ginawa nito sa kanila. Sa parehong panahon, may ilang lalaki na nagtangkang magnakaw ng isang mamahaling kotse sa isang parking lot. Ang hindi nila alam, ang kotse ay pag-aari ng isang kilalang transporter na si Frank. Buti na lang, ina-upgrade ni Frank ang kanyang kotse para makontrol ito gamit ang kanyang telepono, na siyang nagpatigil sa plano ng mga magnanakaw. Sa una, tinangka lang ni Frank na iwasan sila dahil kailangan niyang sunduin ang isang tao. Pero inatake siya ng mga ito, kaya napilitan siyang ipagtanggol ang sarili, at ginawa niya ito ng marahas. Dahil dati siyang Special Forces, mabilis niyang pinabagsak ang mga magnanakaw. Pagkatapos ng gulo, nagtungo siya para sunduin ang kanyang kliyente, at ito ay ang sarili niyang ama, si Martin. Kakaretiro lang ni Martin matapos ang ilang taon bilang isang secret agent. Siya ang naging top agent sa buong England, kaya't may maganda siyang reputasyon. Habang pauwi sila, sinabi ni Martin na gusto niyang mapalapit kay Frank dahil pareho silang abala noon sa kani-kanilang trabaho. Sa parehong gabi, may isang babaeng nagngangalang Cho na nasa hotel room kasama ang kanyang kliyente, si Turgin. Si Turgin ay isang accountant at pinagkakatiwalaang kaibigan pala ni Karasov. Sabik na sabik si Turgin at ang kanyang mga kasama na kainin ang karne ni Cho, pero sinabi ni Cho na may isa pang babae, ang kaibigan niyang si Gina, na paparating. At pagdating ni Gina, binaril niya si Turgin at ang grupo nito. Lumalabas na sina Gina at Cho ay mga kakampi ni Anna, at may sarili rin silang paghihiganti laban kay Karasov. Pagkatapos makipagtuos kina Turgin at sa kanyang grupo, mabilis na nilinis nina Gina at Cho ang kaguluhan. Nakakita pa sila ng bangkay ng isang babae, at para lang ilihis ang mga hinala, inilagay ni Cho ang isang kwintas na may simbolo ng organisasyon ni Karasov sa leeg ng babae. Kinuha rin nila ang isang susi ng locker mula kay Turgin, at siniguradong walang bakas na maiiwan sa pamamagitan ng pagsunog sa lahat ng bangkay sa silid.
Kasabay nito, magkasalo sa pagkain sina Frank at ang kanyang ama habang nagkukwentuhan tungkol sa kanilang mga trabaho. Biglang tumunog ang telepono ni Frank, at isang babaeng hindi niya kilala ang tumawag at humiling na maging driver niya. Samantala, nagpa-party si Karasov sa isang cruise ship kasama ang kanyang mga kaibigang sina Leovsky at Urinov. Itong dalawa ang tumulong kay Karasov noong sinakop niya ang lugar ng Riviera. Habang sila'y nagsasaya, nakatanggap ng balita si Karasov na patay na si Turgin, kaya't siya at ang kanyang assistant ay nagpasya na puntahan ang bangkay ni Turgin sa himpilan ng pulisya. Ngunit nabahali si Karasov dahil ang mga pulis ay siya ang pinaghihinalaang may kinalaman sa pagkamatay ni Turgin. Kaya't para patunayan ang kanyang kapangyarihan, nagpakita siya ng tapang. Samantala, nagkita na si Frank at ang kanyang bagong kliyente sa isang restaurant, at si Anna pala ito. Ngunit ayon sa mga patakaran ni Frank, hindi muna sila nagpapalitan ng pangalan. May plano si Anna, gusto niyang tulungan siya ni Frank na maghatid ng dalawang package na may kabuuang timbang na 104 na kilo. Nilinaw ni Anna kay Frank na ang trabaho lamang niya ay siguraduhing ligtas siya sa buong biyahe, at binigyan pa siya ng pera bilang paunang bayad. Umuwi si Frank, inihanda ang kanyang pinakamagandang sasakyan, at ibinalita niya sa kanyang ama na hindi sila makakapaghapunan dahil kailangan niyang asikasuhin ang isang delivery. Kawawang Martin, bumili pa naman siya ng mamahaling bote ng alak para kay Frank. Maya-maya, makalipas ang 3 oras, dumating si Frank sa harap ng isang bangko para sunduin si Anna. Doon, nakasuot ng wig si Anna para hindi makilala. Pinakiusapan niya sina Gina at Cho na sumakay sa sasakyan ni Frank. Nag-alinlangan muna si Frank dahil nalaman niyang ang tinutukoy ni Anna na package ay dalawang tao pala. Gayunpaman, seryoso si Gina. Tinutukan niya ng baril si Frank at ipinakita sa kanya ang isang video ni Martin na bihag nila. Kasabwat pala si Maria kina Anna at sa grupo nito. Sa parehong panahon, nagsimula nang maghinala ang mga pulis kina Frank at sa grupo niya, kaya kinailangang kumilos agad ni Frank upang mailigtas sina Anna at ang mga kasama nito. Dahil sa galing ni Frank sa pagmamaneho, nalinlang niya ang mga pulis at nagbanggaan ang mga ito sa isa't isa. Tumawag ng backup ang mga pulis gamit ang mga motorsiklo upang makalusot sa mga sasakyang nakaharang sa daan. Ngunit matalino si Frank. Dinala niya ang mga pulis sa isang crossroad at sinira ang isang tubo ng tubig, dahilan para dumulas ang kalsada at magbanggaan ang mga sasakyan ng pulis isa-isa. Pagkatapos ng matagumpay na pagtakas, lumipat si Frank sa ibang sasakyan. Pinasabog niya ang lumang sasakyan upang walang matirang ebidensya gaya ng mga fingerprint niya. Samantala, nabalisa si Karasov nang matuklasan niyang nawawala ang kanyang mga mahalagang ari-arian at mga kumpidensyal na dokumento. Hindi nagtagal, napagtanto niyang si Anna ang may kagagawan sa pagpatay kay Turgin mula pa noong umpisa. Ang plano nila ay makuha ang susi ng bank locker at nakawin ang pera ni Karasov.
Pero ang hindi alam ni Karasov ay si Anna ang utak ng buong plano. Upang malaman kung sino ang mga salarin, inutusan ni Karasov si Maisa na tipunin ang lahat ng kababaihang nagtatrabaho sa kanyang organisasyon. Matapos ang masusing investigasyon, naging malinaw na may apat na nawawala, si Anna at ang tatlo niyang kaibigan. Sa madaling sabi, mahusay ang ginawa ni Frank at ligtas niyang nadala sina Anna at ang mga kaibigan nito sa kanilang hideout. Ayon sa napagkasunduan, gusto sanang isama ni Frank ang kanyang ama pauwi, ngunit tumanggi si Anna. Ibinunyag niya na nilason ni Maria si Martin. Kung hindi ito mabibigyan ng antidote sa loob ng 12 oras, mamamatay ito. Upang makuha ang antidote, kinailangang pumayag si Frank sa isa pang misyon ni Anna. Ipinaliwanag ni Anna na ang misyon ay ang pagnanakaw sa club ni Karasov. Kailangang samahan ni Frank si Anna upang magnakaw ng pampatulog na gas mula sa ospital. Nagkunwaring doktor at pasyente, naghanap sila ng silid-imbakan ng gas. Ibinahagi ni Anna na kontrolado siya ni Karasov simula pa noong siya ay 12 taong gulang. Hindi na nagulat si Frank sa asal ni Karasov dahil dati silang magkaibigan noong nasa Special Forces pa siya. Makalipas ang kaunti, matagumpay nilang nakuha ang gas. Kinailangan ni Frank na patumbahin ang kahina-hinalang doktor na naka-duty sa pamamagitan ng pagbugbog dito. Samantala, nasa punong tanggapan si Martin at sinusubukang akitin si Gina. Nagiging mas intimate na ang sitwasyon nila, pero biglang dumating si Cho at sinabihan si Gina na lumayo para planuhin ang kanilang misyon ng pagnanakaw. Sa labas ng base, abala si Maria sa pagre-recruit ng grupo ng mga siga sa pamamagitan ng alok na hindi matanggihan, $1,000. Halata rin na nilalandi ni Maria ang isang lalaking mukhang piloto. Sa kabilang banda, sinubukan ni Karasov na tawagan si Urinov para humingi ng tulong. Agad namang inutusan ni Urinov ang kanyang mga tauhan na tawagan ang kanyang pribadong piloto. Sa pagkagulat ni Maria, ang lalaking kanyang nilandi ay siya palang pribadong piloto ni Urinov, at ngayon, tinutukan na niya ito ng baril. Samantala, bumalik si Frank upang sunduin sina Anna, Chu, at Gina. Handa na silang lahat sa kani-kanilang mga pagbabalatkayo para makapasok sa club. Determinado ang tatlong babae na isakatuparan ang kanilang misyon ng paghihiganti sa club ni Karasov. Pagdating nila roon, mabilis na inasikaso ni Frank ang gwardyang bantay sa pintuan ng club para makapasok sila. Sa loob, ang tungkulin ni Frank ay ikabit ang silindro ng gas na ninakaw niya mula sa ospital. Ngunit nakita siya ng isa sa mga tauhan ni Karasov, kaya kinailangan niyang labanan ito hanggang mawala ng malay. Sa hindi inaasahang pangyayari, mas marami pa palang tauhan ni Karasov ang kailangang harapin ni Frank. Sa huli, agad siyang kumilos at sabay-sabay na pinabagsak ang tatlo sa kanila. Kasabay nito, sinimulan na ni Anna at ng kanyang mga kasama ang pagpapakawala ng gas na inilagay ni Frank, na nagpatulog sa lahat ng nasa club.
Habang nangyayari ito, dumating ang mga gwardya ni Karasov at pinaligiran si Frank. Pero si Frank, na palaging handa sa laban, ay hindi umatras. Sa husay niya sa pakikipaglaban, mabilis niyang naresolba ang sitwasyon. Samantala, abala sina Anna at ang kanyang mga kasama sa paghahack sa computer ni Leovsky. Nawala na ito ng malay dahil sa anesthetic gas. Inilipat ni Anna ang lahat ng pera mula sa kanyang account. Nang matapos sila, naghanda sina Frank, Anna, at ang kanyang mga kaibigan para tumakas. Ngunit inambush sila ng dose-dose ng gangster na ipinadala ni Karasov. Gayunpaman, hindi umatras si Frank at piniling lumaban kaysa tumakas. Sa huli, madali niyang natalo ang lahat ng miyembro ng gang, at naging matagumpay ang kanilang misyon. Kinabukasan, nagbihis sina Maria at Martin bilang isang piloto at flight attendant na pumalit sa pribadong piloto ni Urinov. Sa simula, naghihinala si Urinov sa kanilang kilos at tinawagan ang kanyang pribadong piloto upang alamin ang dahilan ng pagpapalit. Ngunit bihag na ng mga tauhan ni Maria ang piloto at pinilit siyang magpanggap na may sakit kaya pinayagan si Martin ni Urinov. Nang malinlang si Urinov papunta sa patibong, nilagyan ni Maria ng pampatulog ang inumin nito. Ginamit niya ang fingerprint ni Urinov upang i-unlock ang kanyang cellphone at makuha ang password ng kanyang safe. Nang ligtas na, agad na kinuha ng mga tauhan ni Maria ang mga gamit mula sa safe. Samantala, pinatulog ni Martin ang kanyang co-pilot upang hindi makalipad ang eroplano. Sa kasamaang palad, sa pagbagsak ng co-pilot ay hindi sinasadyang na-activate ang isang lever, na naging dahilan para gumalaw ang eroplano ng mag-isa. Kailangan ding harapin nina Maria at Martin ang mga tauhan ni Urinov at ang mga airport security officer na pumaligid sa kanila. Sa kabutihang palad, dumating si Frank sa tamang oras. Gamit ang kanyang pambihirang galing sa pagmamaneho, nailigtas ni Frank ang dalawa. Sa kasamaang palad, tinamaan ng bala si Maria ng mga tauhan ni Urinov at matindi ang kanyang pagdurugo. Kinailangang dumaan si Frank sa shortcut, determinado siyang marating ang pinakamalapit na koridor ng paliparan patungong exit. Sa madaling salita, pagdating nila sa headquarters, agad na naghanap ng paraan sina Anna at ang kanyang dalawang kaibigan para iligtas si Maria. Humingi rin sila ng tulong kina Frank at Martin. Gayunman, tumanggi si Frank na tumulong hangga't hindi nagbibigay si Anna ng lunas para sa kanyang ama. Sa huli, inamin ni Anna na niloko lamang niya si Frank sa pagsasabing nilason niya si Martin. Nagsinungaling siya upang makuha ang tulong ni Frank. Nang marinig ito, nagpasya si Frank na tulungan si Anna sa pagligtas kay Maria. Sa kabutihang palad, dahil sa dating karanasan ni Martin bilang isang lihim na ahente, nagawa niyang iligtas si Maria. Nang tumahimik na ang lahat, humingi ng tawad si Anna kay Frank sa lahat ng kanyang ginawa, kabilang na ang pagdukot kay Martin at pagsisinungaling tungkol sa lason.
Bilang tanda ng kanyang paghingi ng tawad, inanyayahan ni Anna si Frank na magbakbakan sila, at tinanggap ni Frank ang kanyang paghingi ng tawad. Samantala, nagtataka sina Karasov, Urinov, at Leovsky kung paano ninakaw ang kanilang mga gamit ng parehong grupo ng mga magnanakaw. Matapos ang investigasyon, napag-alaman ni Leovsky na ang mga magnanakaw ay mga babaeng nagtatrabaho bilang patutot na konektado kina Karasov at Frank, na kaibigan pala ni Karasov. Nang marinig ito, mariing itinanggi ni Karasov ang anumang kaugnayan sa nakawan at nagpasya siyang hulihin ang mga salarin. Sa mga panahong iyon, katatapos lang nina Frank at Anna sa kanilang mainit na bakbakan. Ibinahagi ni Anna kay Frank ang kanyang kwento noong bata pa siya, kung paano siya inalipin at inabuso ni Karasov. Noon, wala siyang magawa, ngunit ngayon, desidido na siyang maghihiganti kay Karasov. Makalipas ang kaunting sandali, naghanda na sina Frank at Martin na umuwi habang sina Anna at ang kanyang mga kaibigan ay nagplano na ipagpatuloy ang kanilang misyon nang hindi na isinasangkot si Frank. Sa biyahe, sinabi ni Frank na iuuwi muna niya ang kanyang ama at pagkatapos ay pupunta ng Paris habang inaayos ang lahat. Ngunit hindi sumang-ayon si Martin. Hinikayat niya si Frank na harapin si Karasov tulad ng isang tunay na lalaki, lalo na kung si Karasov talaga ang habol niya. Sa kasamaang palad, hindi napaniwala ni Martin si Frank, kaya siya na lamang ang tumuloy sa Paris. Pagkahatid kay Martin, nakatanggap ng tawag si Frank mula kay Karasov, na nagsabing dinukot niya si Martin. Inalok ni Karasov na palalayain si Martin kung isusuko ni Frank sina Anna at ang kanyang mga kasama. Nang walang pag-aatubili, bumalik si Frank at humingi ng tulong kay Anna. Dahil sa utang na loob kay Martin, pumayag si Anna na tumulong kay Frank. Si Gina naman ay hindi sumama sa misyong ito dahil umuwi na siya sa kanilang pamilya. Sa madaling salita, nagtungo sila kay Karasov upang sumuko. Pagdating nila, mainit na sinalubong sila ni Karasov, lalo na si Frank, na dati niyang matalik na kaibigan. Isiniwalat ni Frank ang dahilan ng kanilang paghihiwalay noong panahon ng kanilang serbisyo sa militar. Naging gahaman si Karasov sa pera at ipinagkanulo ang kanyang mga kasamahan, samantalang nanatiling tapat na sundalo si Frank. Mula noon, naging magkalaban na sila. Upang mapabilis ang usapan, ibinigay ni Frank ang isang lihim na dokumentong ninakaw ni Anna sa simula ng kwento. Ayon sa napagkasunduan, pakakawalan si Martin pagkatapos noon. Dumating din sina Leovsky at Urinov sa barko. Nakakita si Anna ng pagkakataon at pinag-away-away sila sa pamamagitan ng pagpapanggap na siya ang inutusan ni Karasov upang pagnakawan sila. Sinabi niyang siya raw ang naatasang magnakaw kina Leovsky at Urinov. Dahil dito, nagkaroon ng tensyon sa hanay ng mga miyembro ng Russian Mafia, at nagtutukan sila ng baril sa isa't isa. Hiniling ni Leovsky na ipakita ni Karasov ang balance ng kanyang account. Kapag ito'y tumaas ng malaki, mapapatunayan na siya ang nasa likod ng pagnanakaw.
Samantala, palihim na pumasok si Gina sa lumubog na barko at inilipat ang lahat ng ninakaw na pera sa account ni Karasov, na nagdulot ng malaking pagtaas sa kanyang balance. Lalong nag-alab ang galit ni Leovsky at Urinov. Hindi na maipaliwanag ni Karasov ang sitwasyon at tuluyang nawala ng kontrol, nagpaulan siya ng bala, kabilang na kina Leowski at Urinov. Habang nagkakagulo, inilipat ni Gina ang lahat ng pera ni Karasov papunta sa account ni Anna. Sa kasamaang palad, nahuli ni Maisa si Gina at binaril siya sa baywang. Ngunit hindi sumuko si Gina. Agad siyang bumangon at napatumba si Maisa. Habang walang habas na binubugbog ni Frank ang mga tauhan ni Karasov, sumabak din si Martin sa labanan. Sa kabila ng kanyang edad, ang kakayahan ni Martin sa pakikipaglaban ay kasing husay ng isang bihasang ahente. Napansin niyang nakahandusay si Gina sa sahig, unti-unting nawawala ng buhay dahil sa labis na pagdurugo. Sa kasamaang palad, hindi na nailigtas si Gina, gaya ni Nacho at Maria, na parehong nabiktima ng kalupitan ni Karasov. Ang nag-iisang nakaligtas ay si Anna, na sapilitang isinama ni Karasov. Sinubukan siyang iligtas ni Frank, ngunit kinailangan muna niyang labanan ang mga tauhan ni Karasov. Matapos talunin sila, hinabol niya si Karasov sa lupa, at isang matinding laban ang naganap sa gilid ng bangin. Walang tigil na inatake ni Frank si Karasov, ngunit nagtamo siya ng maraming sugat at halos mawalan ng lakas, nasa bingit na ng kamatayan. Buti na lang at nakialam si Anna at binaril si Karasov, dahilan para mahulog ito sa karagatan at mamatay. Gayunpaman, itinutok ni Anna ang kanyang baril kay Frank, iniisip kung papatayin ba ito dahil sa takot na baka traidorin siya at isiwalat ang kanyang mga krimen. Pinakalma siya ni Frank at ipinakita ang tapat niyang malasakit para kay Anna. Hindi niya gusto na makulong si Anna, sa kabila ng maraming beses na niloko siya nito. Kinabukasan, ipinatawag ng mga pulis si Martin para magbigay ng pahayag. Bilang isang responsableng ama, si Karasov lamang ang kanyang idinawit bilang pangunahing kriminal sa kaso, at piniling huwag isama si Frank. Pagkalipas ng isang buwan, nagdesisyon si Anna na ipamahagi ang perang nakuha mula sa pagnanakaw sa mga pamilya ng kanyang mga kaibigan, pati na rin kina Frank at Martin. Wow naman! Doon nagtatapos ang pelikula mga idolo, salamat sa inyong panonood.